Ipinanganak si Mikey Arroyo noong Abril 26, 1969 sa Makati bilang panganay na anak nina Gloria Macapagal Arroyo at Jose Miguel Mike Arroyo. Ang kanyang ina, si Gloria, ay naging ika-14 na Pangulo ng Pilipinas at ang kanyang ama naman ay naging First Gentleman sa panahong iyon. Bilang bahagi ng pamilyang Macapagal Arroyo, may impluwensya siyang malaki sa lipunang politikal sa Pilipinas dahil sa marka ng kanyang lahi. Ang kanyang lolo sa ina, si Diosdado Macapagal, ay naging Pangulo ng Pilipinas. Sa kanyang edukasyon, nagsimula siyang mag-aral sa Ateneo de Manila University. Pagkatapos nito, kumuha siya ng Master's Degree in Business Administration sa University of California, Berkeley. Sa personal na buhay, nakasal siya kay Angela Montenegro noong 2002. Mayroon silang dalawang anak. Mayroon siyang kapatid na lalaki na tinatawag na Dato Arroyo. Lumaki si Mikey sa ilalim ng kapaligiran ng politika, pati na rin ang kaugnayan nito sa pamahalaan. Dahil siya ay anak ng isang presidente, nagsilbi siyang bahagi ng matinding pag-aruga at pagtingin ng publiko. Hindi biro ang hamon na maging anak ng Pangulo. Sa kabilang banda, ang pribilehiyo nito ay may kasamang malaking responsibilidad, lalo na sa mga mata ng mga Pilipino na laging nakamasid sa bawat kilos, pahayag at proyekto. Bago siya lubusang pumasok sa politika, sinubukan ni Mikey ang pagiging artista. May mga pelikula siyang ginampanan at ilan sa mga ito ay ang Anak, Pagsubok Lamang ng Diyos noong 1996, Hawak sa Buhay Mo noong 1997, Boyfriend Kong Pari noong 1999, Sablay Ka Na, Pasaway Ka Pa noong 2005 at napakarami pang iba. Sa mga pelikulang ito, makikita na nagkaroon siya ng iba't ibang uri ng roles mula sa drama, aksyon, komedya at romance. May mga eksenang medyo kontrobersyal, ngunit ayon sa mga ulat, pinili niya na huwag pumayag sa mga eksenang labis ang paglabag sa kanyang paniniwala o imahe bilang anak ng Pangulo. Hindi naging pangunahing artista sa mainstream showbiz gaya ng ilan sa kanyang mga co-stars, ngunit naging bahagi ng industriya ng may sapat na visibility dahil sa pangalan at mga proyekto. Ito ay nagsisilbing bahagi ng paghahanda niya sa politika dahil sa exposure, sa paghawak ng publiko at sa pagkakaroon ng network. Ang unang malaking tanggapan ni Mikey sa politika ay bilang vice-gobernador ng Pampanga mula Hunyo 30, 2001 hanggang Hunyo 30, 2004. Bilang vice-gobernador, nakatutok siya sa mga proyektong panglokal. Sa kanyang unang taon bilang vice-gobernador, isa sa mga pangunahing proyekto niya ay ang pagpapalabas ng 700 milyon para sa iba't ibang mga infrastructure projects sa lalawigan ng Pampanga. Kabilang dito ang 500 million pesos para sa paglilinis at pagpapabuti ng Guagua Pasac River at ang karatig na waterways para maiwasan ang pagbaha at mga epekto ng lahar sa panahon ng tag-ulan.
May bahagi rin para sa mga ospital, drainage system sa lungsod ng San Fernando, mga farm-to-market roads sa ilang bayan at iba pang mga pangunahing pasilidad para sa mga barangay. May programa siyang tinawag na Mikey Against Poverty o MAP at kabilang din sa kanyang mga adhikain ang operasyon ng pagpapalawak ng Clark International Airport upang makatulong sa pamumuhay ng mga lalawigan. Noong Hunyo 30, 2004, hinirang at nahalal si Mike Arroyo bilang kinatawan ng Pampanga 2nd District. Nanilbihan siya sa unang termino hanggang 2010 para sa distritong iyon. Sa pagitan ng mga termino, sumubok din siya sa ilalim ng party list, ang Galing Pinoy o AGP mula 2010 hanggang 2013. Bilang kinatawan, naging mahalaga ang kanyang papel sa ilang mga komite sa Kongreso. Siya ay chair ng House Committee on Energy. Sa posisyong iyon, siya ang nagtaguyod ng mga panukala at batas na may kinalaman sa renewable energy, clean energy source, pati na rin sa mga regulasyon sa industriya ng enerhiya upang mapababa ang presyo ng kuryente at mapabuti ang supply nito. Tulad ng maraming politiko sa Pilipinas, hindi nakaligtas si Mikey Arroyo sa mga isyu at kontrobersiya. Noong Agosto 2009, iniulat ng Vera Files na hindi siya nagdeklara sa kanyang SALN o Statement of Assets, Liabilities and Net Worth ng $1.32 million o humigit kumulang 63.7 million pesos na beachfront property sa San Francisco Bay Area sa California na binili at pagkatapos ay inilipat sa pangalan ng kanyang asawa noong 2006. Bilang tugon, sinabi niya na ang pera ay nagmula sa cash gift sa kasal at sa kontribusyon para sa kampanya. May mga singil ng hindi pagpapasa ng income tax returns para sa mga taong 2008 at 2009 ayon sa BIR.
2005.
Ngunit noong 2018, ang Court of Tax Appeals ay nagpasya na huwag ituloy o ibasura ang kaso para sa tax evasion laban sa kanya at sa kanyang asawa. Dahil sa kanyang pagiging anak ng Pangulo, ang mga pelikula at proyekto niya sa showbiz ay madalas na sinusuri kung may political influence sa pagpili sa mga seleksyon, sa pagiging bahagi ng mga film festivals at kung paano tinatanggap ng publiko ang mga eksena na may moral na issue. May mga usapin rin tungkol sa kung gaano ka-showbiz ang kanyang buhay at kung paano nababalanse ito sa pagiging politiko. Katulad ng ibang miyembro ng dinastiyang pampolitika sa Pilipinas, may mga kritiko na nagsasabing may problema sa political dynasty lalo na't ang kanyang ina, si Gloria Macapagal Arroyo, ay madalas na pumapasok sa pwesto na dati niyang hinahawakan o sa pwesto na tinalupan ni Mikey. May mga nagsasabi rin na ang mga batas na kanyang sinuportahan ay minsang naglalaman ng mga provisions na may iba't ibang interpretasyon o kontrobersyal na epekto, lalo na sa enerhiya at regulasyon ng presyo ng kuryente at langis. Sa kanyang buhay, ilang beses ding naging pribado o hindi gaanong lantad ng kanyang mga problema sa kalusugan. Ngunit may mga ulat na kumalat at naging bahagi rin ng buhay publiko dahil sa pagiging anak siya ng dating Pangulo. Noong Pebrero 2023, sumailalim siya sa angioplasty upang maisayos ang isang coronary artery. Matapos ang operasyon ay inobserbahan siya ng 24 oras bilang bahagi ng recovery protocol.
Noong Marso 2025, sumailalim si Mikey sa operasyon para sa thyroid removal dahil sa diagnosis na stage 1 cancer of the thyroid gland. Ang operasyon ay matagumpay. Nagbahagi siya ng larawan mula sa recovery room at humiling na huwag muna siyang asahin para sa mga pabor o gawaing maraming pisikal na pangangailangan nang hindi pa siya ganap na makabawi. May iba pang usapin sa kalusugan ng pamilya, kasama nito ang kalagayan ng kanyang ama, si Jose Miguel Arroyo, na may problema sa isang dissecting aortic aneurysm na dati nang naoperahan noong 2007, ngunit lumala ang kondisyon nito. Sa taong 2025, maraming aspeto ng buhay ni Mikey Arroyo ang nasa yugto ng pagbangon, pagharap sa bagong hamon at pagpapanumbalik ng kanyang katayuan. Sa kalusugang pisikal, matapos ang thyroid cancer operation noong Marso, umiikot ang kanyang araw sa pagpapagaling at pagbalik sa lakas. May mga paalala siya sa publiko at sa mga malapit sa kanya na huwag muna siyang pahirapan o humiling ng mga pabor habang siya ay nasa recovery period. Ang buhay ni Mikey Arroyo ay puno ng kontradiksyon, pag-asa, mga pagkakamali at mga tagumpay. Hindi maikakaila na ang kanyang pangalan ay may bigat dahil sa kanyang angkan, kaya't marami ang may mataas na inaasahan sa kanya. Ngunit dahil sa pribilehiyong iyon, may mas malakas ding scrutinization, hindi lang mula sa publiko, kundi pati sa media at mga kritiko ng politika. Sa kabila ng lahat, si Mikey Arroyo ay isa sa mga karakter sa politika sa Pilipinas na hindi maikakailang bahagi ng kasaysayan ng bansa sa huli na ika-20 siglo at unang dalawang dekada ng ika-21 siglo. Ang kanyang simula bilang artista, ang pagpapalit-palit ng papel sa lokal at pambansang pamahalaan, ang mga tagumpay sa mga panukala sa enerhiya at infrastruktura, at ang pagharap sa sariling kalusugan at kalusugan ng pamilya, lahat ay bahagi ng pagsubok at paghubog ng kanyang pagkatao at legasiya. Sa kasalukuyan, siya ay nasa yugto ng pagpapagaling, pagbabalik mula sa operasyon at pagharap sa mga hamon ng buhay. Hindi niya kasalukuyang hawak ang posisyon sa Kongreso, ngunit ang kanyang impluwensya, pangalan at network ay nananatiling malakas. Sa hinaharap, ang mga susunod na hakbang niya kung babalik pa sa politika, magsisimula ng panibagong proyekto o magtutok sa pribadong buhay ay magpapakita kung ano talaga ang magiging pangwakas ng imahe niya. Isang politiko, artista, anak ng lider o isang tao lamang na may mga kahinaan at mga pangarap tulad ng marami.